Isang nakakakilabot na revelasyon ang inilabas ng Iranian officials. May kakaiba daw pong nangyayari sa digmaan sa pagitan po ng Iran at Israel. May napapansin daw po silang kakaiba at ito po ay makapangyarihang kumikilos sa hangin. Tinawag nila itong spiritual or supernatural spirits. Ang tinutukoy kaya ng Iranian forces ay ang pagkilos ng mga anghel ng ating Panginoong Diyos na tumutulong sa Israel sa gitna ng digmaan? Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Huwag niyo pong kalilimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Isang pambihirang impormasyon inilabas ng Iranian forces. Kakaibang nangyayari sa digmaan na ito. Ibinalita ito sa iba't ibang pahayagan sa buong mundo. Isang supernatural spirits ang kanilang paliwanag na hindi nila maintindihan kung ano ito. Anong kababalaghan ang nangyayari sa digmaan ng Israel at bansang Iran? Kilala ang Israel, mga sangkay, sa katawagan na bayan ng Diyos. Simula kasi sa Old Testament, mababasa po natin ang journey ng Israel. Sila po ay mula sa lahi ni Abraham. Si Abraham, mga sangkay, nagkaroon ng anak na si Isaac at mula kay Isaac pinanganak si Jacob. At dito, mga sangkay, tinawag na Israel ang lahing ito. Samantala, may isa pa pong anak, si Abraham. Ito ay ang anak niya, mga sangkay, mula sa kanyang katulong. Ang pangalan ay si Ishmael. Ito po ngayon, mga sangkay, ang lahi ng mga Muslim mula sa Middle East. Sa madaling sabi, mga sangkay, ang mga Muslim sa Middle East at ang lahi ng mga Israelita ay magkadugo lamang. Galing lamang sa iisang tao ang pinagmulan. Habang tumatagal ang digmaan sa Middle East, lalo pong nagkakaroon, mga sangkay, ng mga agam-agam na baka magkaroon ng ikatlong digmaan pandaigdigan kung hindi ito mapipigilan. Ito po ang ikinakatakot ngayon ng maraming mga tao o maraming mga opisyal sa buong mundo, mga sangkay, sapagkat habang tumatagal ang digmaang ito, mas lalo pong nagiging komplikado ang lahat. Ang Israel ay napakaliit lamang pong bansa. Kung titingnan po natin sa mapa, halos parang tuldok lamang sila kumpara sa ibang mga bansa. Ang Israel po ay napapalibutan ng kani-kanilang mga kaaway. Kahalintulad po ito, mga sangkay, sa kalagayan ng naunang mga Israelita. Noon, mga sangkay, sila din po ay nagkaroon ng Napakaraming mga kalaban. Napapalibutan sila mga sangkay ng iba't ibang grupo o iba't ibang kalaban. Nagkaroon lamang po ng kapayapaan ang lahing ito sa panahon po mga sangkay ni King Solomon, kung saan wala pong naging gera na naganap dahil nga po inasawa ni King Solomon ang mga anak ng mga hari. Kaya ang resulta, walang may kumalaban sa kanila. Ngunit pagkatapos ni King Solomon, nagkaroon po ng problema dahil siya po ay tumalikod sa ating Panginoon at nagkaroon ng malaking kasalanan sa Diyos dahil sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ng kanyang mga asawa. Dito na po humantong ang Israel sa matinding pagsubok. Nahati sa dalawa ang Israel mga sangkay hanggang sa nagkasakop-sakop ito ng mga imperyo, kagaya na lamang po ng Babylonian Empire, Assyrian, Persian Empire, Roman Empire, at marami pa pong iba. Pero ang isa sa pinakamatunog mga sangkay ay ang Persian Empire. Ang Persia mga sangkay ay kilala sa panahon natin ngayon bilang bansang Iran. Sila po ang isa sa matunog na naging kalaban noon ng Israel mga sangkay. Nagkasakop-sakop ang lahing ito. Dumating pa po sa punto mga sangkay na halos mabura po sila sa kanilang bansa dahilan kung bakit sila umalis, lumisan sa kanilang lupain. Ito po ay ang Land of Canaan. Napunta sila sa iba't ibang panig ng ating mundo, kagaya ng Europa. Subalit mga sangkay, sila din po ay nakabalik ayon po sa propesiya ng Biblia. Sa kanilang pagbabalik mga sangkay, ganun pa rin ang kanilang problema. Marami pa rin po silang mga kalaban na nakapaligid. At hanggang ngayon, ang maliit na bansang ito napapalibutan ng mga kaaway. Subalit huwag kayong magtaka mga sangkay kung bakit nangyayari ito sa kanila. Bahagi po ito sa propesiya na nakasulat sa salita ng Diyos patungkol po sa magiging kaganapan o kinabukasan ng ating mundo, lalong-lalo na po sa bansang Israel na siyang tinatawag na bayan ng Diyos. Ang Israel ngayon mga sangkay ay kalaban na naman po ang Persia o ang Iran. Mayroon pong sigalot na nagaganap mga sangkay. At isa pong malaking impormasyon ang inilabas ng kanilang mga lider. Ang Iranian officials mga sangkay ay naglabas ng isang malaking impormasyon na ayon sa kanila, ang Israel daw po ay gumagamit ng kakaibang mga mahika. Mayroong supernatural spirits daw po na napapansin sila sa gitna po ito ng digmaan. Ito po ay ipinost mga sangkay sa dating Twitter o X na ayon po kay Abdullah Ghanzi, a strange phenomenon had taken place during the twelve-day war. Mayroon daw pong strange o kakaibang pangyayari mga sangkay, isang supernatural na hindi po nila kayang ipaliwanag sa pamamagitan po ng tamang salita. Kung kaya't nasabi na lamang po ito mga sangkay nitong kanilang mga opisyal na mayroon pong mga mahika na ginagamit ang Israel para daw po talunin ang bansang Iran. A senior Iranian official claims that Israel deployed the occult and supernatural spirits during its war with Iran. Ayon po ito sa Iran International Report. Nireplaya naman po ito mga sangkay ng isa rin pong opisyal ng Israel at tila baga inasar pa na ayon po sa kanila mga sangkay, using drugs and talking to the jinn are not desirable traits for someone leading a country. Ito po ang pang-aasar ng isa pong Israeli official. At ayon pa sa kanyang pang-aasar mga sangkay, jinn are everywhere. Ang jinn ay supernatural beings mula po sa Islamic Arabian religion o isa po itong Islamic mythology. Naniniwala po sila mga sangkay na ito po ay smokeless fire at hindi po nakikita ng mga mata ng tao. Ang jinn ay mayroon din pong kakayahan na mag-form sa kahit na anong bagay at mag-exercise ng extraordinary powers. Masyado pong nakakatawa kung iisipin mga sangkay ang paratang ng Iran na ang Israel ay gumagamit ng mga mahika kung kaya't hindi daw po nila matalo-talo. Pero mga sangkay, isa lamang po ang sigurado. Ang Israel po ay bayan ng Diyos. Kahit na sa panahon natin ngayon na sila po ay modern Israelis, sila pa rin po ay parte o bahagi mga sangkay sa pangako o covenant ng Diyos kay Abraham. Kung babalikan po natin ang kasaysayan nila mga sangkay, napakaraming supernatural na mga bagay ang kanilang naranasan na mababasa din po natin sa Biblia. Kagaya na lamang po nung hinabol sila ng mga sundalo ni Pharaoh, kung saan ang ating Panginoong Diyos ay nagpo-provide ng pillar of fire tuwing gabi at pillar of clouds tuwing araw. Isang haliging apoy sa gabi o higanting ulap pagdating po sa araw. Ito po ay ang supernatural na pangdepensa ng Israel laban po sa mga sundalo ni Pharaoh. At nung time mga sangkay na wala na po silang kawala at natrap na sila, gumawa ang Diyos ng isang kababalaghan, isang supernatural na naman sa gitna mga sangkay ng dagat pinadaan ang henerasyon ng mga naunang Israelita. Hinati ng Diyos ang karagatan sa Red Sea. Ang tubig sa dagat ay nagmistulang mga pader kung saan sila po ay nakatawid. Isa rin po sa matunog mga sangkay na kababalaghan o supernatural na ginawa ng Israel sa gitna po ng digmaan. Umawit mga sangkay ng mga papuri ang mga mang-aawit ng Israel at naganap mga sangkay ang isang supernatural na bagay kung saan imbes na matalo ang Israel sa laban, sila po ay nanalo kahit sila po ay kakaunti lamang. Isa pang bagay mga sangkay na kababalaghan na mababasa din po natin sa Biblia na kung saan kumilos ang ating Panginoong Diyos. Ang city o Wall of Jericho ay pinabagsak ng Israel, hindi sa pamamagitan mga sangkay ng pakikipagdigma gamit ang kanilang mga sandata na kung saan umikot-ikot lamang po sila habang umaawit ng mga papuri para sa ating Panginoon. Pitong beses sila, mga sangkay, nagpaikot-ikot habang nagpupuri sa ating Diyos na buhay. At pagkatapos nun, ang Wall of Jericho ay nasira at sila ay nanalo. Ilan lamang po yan sa napakaraming kwento ng mga supernatural na mga nangyari sa digmaan mismo ng Israel na mababasa po natin sa Old Testament. At ngayon, mga sangkay, mukhang nagaganap po ito sa laban ng Iran at Israel. Dahil ang Iranian officials na po mismo ang nagsalita at ang kanilang claim, mayroon nga daw po mga kababalaghan na nangyayari sa digmaan kung bakit hindi po nila matalo-talo at kung bakit, mga sangkay, nakukuha ang mga impormasyon sa loob ng Iran. Hindi po natin alam, mga sangkay, na kumikilos ang mga anghel ng ating Panginoon sa gitna ng digmaan na ito. Ayon sa kanila, mga sangkay, ito daw po ay jinn, pero hindi. Malamang sa malamang, mga sangkay, ito po ay mga anghel ng ating Panginoong Diyos na hindi po nakikita at sumasama sa mga sundalo ng Israel habang sila ay nasa digmaan at nagkakaroon, mga sangkay, ng mga kababalaghan at napapansin po mismo ito ng Iranian forces. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.